Yan. Yun mga idol, uh, magandang gabi sa inyo lahat. Uh, nagbabalik na naman inyong lingkod, uh, Oliver Rentillosa T V Official mga idol. So bali mga idol no, ay uh, ma mangilaw kami ngayon dito sa ilog na malapit sa Bukana mga idol, sa dagat. Bali sana sortin sana tayo mga idol no. At bago ang lahat, huwag niyo po sanang kalimutan i-like, share and subscribe mga idol. At sa mga followers ko sa Uh, Facebook page ko, uh, huwag niyo po sanang kalimutan i-follow yung Facebook ko mga idol. So same din po yun ang channel ko doon mga idol, Oliver Rentillosa mga idol. So ayan, uh, abang-abangan lang natin mga idol no, kung anong kahinatnan yung pangilaw natin ngayon. Sana makarami. Yun mga idol, umpisa na tayo mga idol. Dala na akong planggana para ano, diyan na ilalagay yung ano, pag nakahuli. Sana swertihin.
Ayun siya mga idol oh. Nag-uumpisa na siya mga idol. Ano meron? Meron daw mga idol. Pero mamaya ko na ipapakita sa inyo mga idol. Yung mga idol oh.
Hmm.
Uy.
Yan, meron na naman mga idol.
Meron na naman.
Huli na naman tayo. Hon.
Mga idol.
Mga idol, nakahuli ako ng ano mga idol oh, torsilyo. Ayan oh. Hmm, laki yan mga idol. Hmm, sapol. Yun, sapol. Okay. <laughs> Mga idol. Takot dakmain mga idol. <laughs> Laki mga idol. Takot dakmain. Laki. Dito. Okay. Nasa gitna nga yung mga alimasag. Blue crab. Blue crabs mga idol. Blue crab. Idol. Ayaw dakmain ng anak ko mga idol kasi takot. Baka masipit daw siya. Meron. Yun. Mga idol. <laughs> Pinitik na lang.
May nahuli na naman mga idol. Ayun. Kuha yan, muong yan. Mga idol oh, muong. Nakatangay ka pa ng putik ah. Mga idol, huli namin mga idol. Sakit kasi manipit yan mga idol. <laughs> Talsik. Takot, dakmain mga idol. <laughs> Laki mga idol. Takot na kumain. Laki. Dito. Okay. Nasa gitna nga yung mga alimasag.
Blue crab.
Blue crabs mga idol. Blue crab. Idol. Ayaw dakmain ng anak ko mga idol kasi takot. Baka masipit daw siya. Saan? Huli na naman. Mga idol. Mga idol. Yun. Idol. Alimasag mga idol. Hmm. Huli. Huli mga idol. Masag. Ano? Hmm. Kisay-kisay. Kisay-kisay mo. Tanggalin mo ang putik. Yan. Kumukong mga idol. Huli. Huli mga idol.
Yung masakit.
Ah, oo. Samaral. Samaral mga idol.
Meron pa dito eh.
Mga idol. Marami-rami na huli namin mga idol.
Maliit.
Maliit. Wala. Grabe mga idol, ang laki ng alimangong bato mga idol. Sakto na. Tiba-tiba sa ano. Tiba-tiba sa galamay mga idol. Oh. Laki. <laughs> Panalo. Idol, sa maaral na naman mga idol. Ay. Maaral na naman. Dahan lang eh. Ay. Mga idol mo na huli namin mga idol. Oh. Rami-rami na yan, yan mga idol. So yun mga idol, uh, bali umahon na kami mga idol. Ito nga pala yung mga nahuli namin mga idol. Ayan. So ilalagay natin sa tupper mga idol. Mga nahuli natin yung mga idol. Oh. Tapos may mga isda pa. Ibabaw na natin isda. Oh, mga idol oh. <laughs> Mamaya din. Ipit eh.